Day everyone again. This is Kuya SMB. So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan regarding po sa nangyayari ngayon ng Mamigs community, mega love shoutout po sa inyong lahat. And of course, mega love shoutout din all supporters ng Kabunso. And of course, all Mamigs na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino and of course sa Team Talk. Okay? So bago natin simulan ang ating pag-uusapan ngayon, please like and share na rin po yung ating video kahit papaano malaman din ng mga kaibigan or kasupporters katulad natin yung mga nangyayari ngayon sa mga mixed community. So ating unang pag-uusapan, anyway, gusto ko man mag-live kahit papaano marami tayong pag-uusapan regarding po sa nangyayari ngayon sa Mamigs, but medyo mahina tayo ng signal, medyo loading-loading po tayo at saka medyo ano tayo sa oras. So nag-upload na lang ako kahit papano eh mabigyan natin ng time itong channel na to at ma-update rin po kayo at mabigyan rin kayo na ano ba ang nangyayari ngayon sa Mamigs community. So, simulan natin regarding po doon sa all vloggers ng Kabunso na galit ang mga ahas kay Mygz Molino na si Mygz Molino igdi-defend, suportahan. Okay? May nakarating sa akin, may nag-message sa akin, "Kuya SMB, alam mo ang katotohanan, bakit ka bumaliktad?" Okay? Alam mo ma'am, sa mga nag-chat kay Kuya SMB, nag-comment kay Kuya SMB regarding po doon, ito po ang aking kasagutan. Bigyan ko po kayo ng dahilan kung bakit makamahal ako noon, lumihis ako sa Kabunso. Eh, hindi ibig sabihin na makakalimutan ko na si Mahal. Pumalit lang po ako, pinalitan ko lang po yung grupo na makakatulong na ipagpatuloy ang Mamigs na nasimulan nilang dalawa. Why dito ako kay Kabunso? Why dito ako kay Mygz Molino sumuporta? Hindi sa mga vloggers na makamahal. Kasi dito ko nakikita yung susi, yung way na mas mapalago pa ang Mamigs community. Kasi buhay pa si Mygz Molino kaysa ikumpara natin kay Mahal. Okay?
Yes, nandun yung mga kapatid ni Mahal na gusto ng karamihan din sa Makamahal sila magpatuloy. But inisip ni Kuya SMB, bakit ilaan doon, inandito naman yung kapuwang katulong ni Mahal noon sa pagbuo ng Mamigs na ito. Na while yung mga Tesorero family, hindi naman sila nakatulong na mabuo itong community nito. Okay? Nakilala lang ang mga Tesorero sa pagkamatay ni Mahal. Totoo po yun. Pero si Mygz Molino, nandyan na yan. Ha? Nung nagsimula ang Mamigs community. Why? Nandito ako kay Mygz Molino. Regarding naman po doon, bakit daw ako bumaliktad? Hindi po, what I mean, not word, wrong word po to yung word na baliktad, mga ka-idol. Wrong po yun. Ah? Hindi po ako. Kasi umalis ako sa Makamahal community, wala akong ining binitawan not good for Tesorero family. Not good sa aking mga nakasamang vloggers. Sana naman maintindihan ninyo ang ibig kong sabihin. Hindi naman ako katulad ng iba dyan, aalis. Pero bago sila umalis, may binibitawang silang salita. Sinisiraan nila yung mga kaibigan, yung founder, para lang makaganti. Pero walang ganong ugali si Kuya SMB. Umalis ako ng makamahal tahimik. Ganun lang po doon. Kasi wala naman akong nakita not good for Tesorero. Ganito lang tayo ngayon dahil dito na ako sa Kabunso, dahil din po sa mga nangyayaring issue. Ang ayaw ko lang talaga yung paulit-ulit yung issue. Ganun po ang ayaw ko. Itapos na ito, bakit hanggang sa ngayon buhay pa rin? While yung subject, wala na. Respeto na lang sana kay Mahal yung aking ibig kong sabihin. Bakit kailangan pa paulit-ulit? Ha? Sana maintindihan sa mga nag-message sa akin regarding po doon. Ha? Na kung bakit nandito ako kay Migs, hindi ako nagpatuloy sa Makamahal community dahil dito ko nakikita na mas maiangat pa ang community na ito kumpara dito sa mga vloggers na nakakapaligid kay Mahal. So, dito naman sa Makamahal Vloggers, Hindi lang naman si Mahal Community ang hinahawakan, marami silang hinahawakan mga community. Okay? Ganun po. So malaking tulong na rin po yun. Ang problema, si Mahal wala na, patay na. Paano natin mas mailago pa? Yes, yung kanilang community, malaking impact po yun. Kahit paano makikilala yung community nila. But when we talk about Mamigs community, wala naman si Mahal, paano mapalago? Well, dito kay Mygz Molino, buhay pa si Mygz Molino, active pa, agresibo, dito na ako. Okay? Dito na ako. So, sana maintindihan din ng karamihan. Umalis man ako sa Makamahal, wala akong binitawang not good for Tesorero, not good for Mahal community na makakasira. Ha? Dahil alam ko naman yung mga supporters kung anong gusto nyong maging mangyayari. What I mean, maging kagustuhan po ninyo. What? Naiintindihan ko po kayo. Sana maiintindihan nyo rin si Kuya SMB. Okay? Ganun lang po doon. Yung issue nandun na po tayo. Okay? Kung para sa inyo nagkamali si Jetro at Migs, kahit ako, kahit si Migs, kahit si Jetro, kahit sinong vloggers, wala kaming magagawa kung yun ang paniniwala ninyo. Okay? Wala kaming magagawa. Kung ang ibig ko, ang gusto ko lang sana na kung nagkasala man tayo, kung nagkasala man ating kapaligiran, kailangan lang natin i-accept kung mali yung para sa inyo. Ang inaano lang ni Kuya SMB dito, to proof. Kasi matagal na issue na yan eh. Kung totoo man ang issue na yan, sana noon pa. Yung sigaw ng mga supporters ni Mahal, sigaw ng mga nakakapaligid sa Makamahal community, nakulong na si Migs. Nakulong na si Jetro. Ganun po doon mga ka-idol. Alam ko na alam nyo naman kung papaano at bakit nagkaroon ng problema ng ganito. It's because of Oper Myrna. Dahil sa sariling galit sa kay Migs and of course kay Jetro na ginamit din si Mahal para makaganti. Dahil alam nila na may supporters si Mahal na gusto na, maging broken, magkahiwa-hiwalay ng mga supporters.
Kontra bahala na la kasi wala naman si Mahal. Mygz Molino, I don't care, mga yung ganong mga words. Ay wag naman sana. Okay. Second, yung pag-alis ng Team Palaboy na pumunta sa MC. Tesorero, agad na accept nila. Ang tanong, yung mga supporters, sa ngayon lahat, ina-accept ba nila? Sa mga nanood ng supporters ngayon ng Makamahal, na patuloy sumusuporta, nandun sa Mahal, kay Mahal lang sila. Buo na ba yung pagpapatawad po ninyo sa mga Team Palaboy sa ginawang not good kay Mahal? Even si Mahal, sa ilalim na ng lupa. Kabastusan, kababuyan yung ginawa nila. Okay? Kung hindi sila pumunta sa MC, hindi sila magpapatawad. Kung hindi sila lumabas sa Kabunso, hindi sila magpapatawad. Bakit? Take note this, mga ka-idol. Take note this, mga kamahal. Kung anong ginawa ng Team Palaboy sa Kabunso. Kasi hindi na nila magagamit si Mygz kasi dito. Kaya lumabas sila. Dito, magagamit nila si Mahal. Unang-una, habol nila kayo, supporters. Totoo. Kung anong ginawa kay Mygz ng mga Team Palaboy, yun din magagawa din nila yan sa mga tesorero. Nagawa nga nila noon babuyin ng tesorero. Di ba? Ganun lang po doon, mga ka-idol. Sana naman maintindihan ang nangyayari ngayon sa Mamigs. At sana marunong din tayo maghimay-himay. Ha? Ito pa. Bakit yung Team Palaboy hindi pinairal yung pride nila nang lumabas sa Makabunso? It's because wala na silang mahawakan ng community. While pumunta dito sila sa Makamahal. Tama ba ako? Pumunta sila sa Makamahal. Yung pride nila noon, na grabe yung banat sa atin, linunok nila ngayon.
At nandito sila sa Makamahal. Yes, patawarin natin. Kasi humingi sila ng tawad eh. Humingi sila ng apologies sa mga nagawa sa Makamahal noon. Pero ang tanong, magtitiwala pa ba kayo sa mga ganong tao? Pumupunta lang sila kapag magagamit ng isang grupo. Kung hindi nila magamit, sisiraan ka na, babuyin ka na. Ako noon, before ako tumahimik, alam ko I am human being, hindi ako robot. Even robot nagkakamali. How much tayo? Tao lang. Na nadala ako sa issue noon ng Mamigs. Pero before ako tumahimik that time, grabe yung banat nila sa akin. Kumpara sa mga iba, nagkamali si Kuya SMB that time. Humingi ako ng sorry. Humingi ako ng apology sa aking ng mga binabitawang salita. Pero sa aking napapansin ngayon, grabe na. Sobra na. I conclude, Tesorero and Team Palaboy, may kanya-kanya niyang mga dahilan kung bakit nagsanib puwersa. Unang-una, ang mga Team Palaboy, wala silang bala, maibato, na masira si Mygz Molino. Why? Makamahal sila ngayon. Ang kanilang binabala, ang kanilang binabato, ang pagkamatay ni Mahal. Ang mga pagkukulang, ang mga nagawa ko daw ng not good ni Tesorero at Jetro sa pagkamatay ni Mahal. Ang mga tesorero naman, kasi gusto nilang paliwanag, hindi naman matong masama, paliwanagan ng lahat na kahit papaano mabuhay pa rin ang community. Mygz Molino pa rin ang tinatarget. Hindi ba pwede mag-vlog na hindi makasakit ng tao? Hindi ba pwede mag-vlog na hindi makasira ng tao? Dapat ba kailangan manira muna tayo ng tao para lang tayo makapag-content? Ayun po ang katanungan ni Kuya SMB, mga ka-idol, mga kabunso, mga ka-team Mamigs na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino.
Ganun po ang aking napansin dito sa Mamigs community. Grounded na po ang mga ginagawa nila. Ang maibabato lang namin, kasi never na, hindi na kailangan namin magkumpariso, hindi na namin kailangan mag rebatan, hindi na kami kailangan mag yabangan to defend Mygz Molino. No need na. Unang-una, doon na lang kami mabase kung anong mga success ang matatamasa ni Mygz Molino. Ganun na lang. Doon na lang po kami babawi. Hindi na kami kailangan. Kasi alam nyo na karamihan. Ha? Kasi paulit-ulit na lang tong issues na to. Okay? Ngayon, dahil medyo nakikilala nila si Upper Myrna, si Upper Myrna kinukulit nila. Di ba? Ganon katindi. Ganon ka grave yung panggagamit ng mga Team Palaboy sa Makamahal community. Okay? Hindi lahat ng Makamahal community tanggap sila, accept nila sa kanilang mga apology. Yung iba, yes. Yung sa tesorero, hindi ko alam. Pero yung iba, nandun. 50-50. Masaya sila dahil yung Team Palaboy lumapit dito sa MC. Ganun lang po doon. Ha? Mabuti nga sila nag-apology. Walang vlogger na kumontra. Pero sila noon, nung nag-apology ako kay Mygz Molino sa mga nabitaw not good. I'm not perfect. Grabe yung banat nila sa akin. Grabe yung mga ano nila sa akin. Team Palaboy, how are you? Ganun na lang po dun, mga ka-idol. Kung anong nagawa ng Team Palaboy kay Mygz Molino, magagawa rin yan sa mga tesorero at magagawa rin yan sa inyo kung hindi nila magamit ang community at makadala sila ng mga supporters. Punto per segundo. Doon sila magaling eh. Manira. Why tinaguri ang anay ang Team Palaboy? Okay? Malaki ang aming pagkakaiba ng Team Palaboy. Umalis ako sa Makamahal, any bad words sa tesorero, wala kayong marinig sa akin.
Okay? Noon, matagal bago ako tumahimik ng 2 years sa Mamigs, nag-apology ako sa aking mga nabitawang salita sa mga supporters na hindi nila, di ba, grabe yung gigil nila sa akin dahil sa mga paninira ng mga Team Palaboy sa akin noon. Di ba? Lahat ng mga sinasabi ng mga Team Palaboy sa akin, sa lahat ng aking kasamahan, sila ang lumunok ngayon. Come on, kabunso. Come on, Mamigs, na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Di ba? Ganun sila kagarapal ang Team Palaboy. Hindi naman, ang ilan doon ng mga grupo, hindi naman silang lahat. Kasi ang iba nadala nila. Ganun sila kagarapal na walang hiya. Even alam na nila na alam ng karamihan na ganun sila katindi mamburaot, pero pumunta pa rin sila. Dahil alam nila na ito rin ang dahilan para mapabagsak nila si Mygz Molino. Pero kahit anong bato, kahit anong gumawa man kayo ng bomba dyan, gumawa man kayo ng ano dyan, na ikakamatay ni Mygz Molino, malabo po mangyari po yun. Ganun lang po doon. Tapos dadagdagan nila ng mga additional issues. Kagaya kay nangyari kay Bing Fernandez, of course, kay Oper Myrna. Na si Oper Myrna namumroblema na dahil wala siyang mapakitang evidences laban sa mga binibitawang nilang salita. Kasi yung cellphone is na hindi po yan inaano sa husgado. Kasi ngayon, isa-isa niya dahil ngayon madali lang mag-edit. Ha? Namumroblema si Oper Myrna, alam niyo naman ng karamihan kung gaano ka-close si Oper Myrna kay Bing Fernandez. Nag-open si Oper Myrna. E ngayon, sa nangyari, sa cycle ng kwento, na-open ni Bing Fernandez. Ngayon, hindi matanggap ng kabilang kampo, o, nag-live si ang tesorero kay Mahal Channel. Pero, nagsalita doon si Oper Myrna, hindi niya sinabi ang katotohanan. Ha? Dahil mapapansin natin mga tao, Kapag ang tao ay sinsirang sinasabi, totoo ang sinasabi. But si Oper Myrna that time, utal-utal. So it mean may nakatago sa likod. Kada bigkas niyang salita, wala. Okay? Sana, bago tayo magbitiw ng not good for somebody, to prove na yun ang may katotohanan, ipakita sa tao. Hindi yung puro ngaw-ngaw lang. Ha? Ganon po doon, ano, mga kabunso ang nangyayari ngayon sa Mamigs. Huwag tularan yung ganong tao. Ginagamit ng Team Palaboy ang tesorero para masira si Mygz Molino. Ganon din ang tesorero. Kumampi, tinanggap, alam ng tesorero na may makukuha pa sila more information regarding sa paano malaman ng mga Team Palaboy, yung mga bagong pasok lang yan sa Mamigs. Bagong pasok lang yan sa Kabunso. Yes, alam nila yung kwento. But ang tanong, may ebidensya ba silang hinahawakan na totoo yung mga sinasabi nila? May pinapakita mga sabi pa ni ano ni Easy, affidavit. Ha? Wala, di ba? Puro lang ngaw-ngaw. Kaya huwag kayo agad-agad maniniwala. Ha? Hindi natin hawak ang isipan ng tao. Okay? Isip din tayo pag may time, ano, mga kamamigs. Sa nangyayari ngayon. Huwag maging manhid ang isipan na magbulag-bulagan ng katotohanan. Okay, sana lahat maunawaan, sana lahat maintindihan. Pasensya na po kayo na kung premiere lang gagawin ni Kuya SMV kasi wala tayong, we have very weak signal at saka yung oras natin. Sana maintindihan, maunawaan ng mga followers ng Mamigs.
Ulitin ko ha, sa mga bagong pasok, eh, Kuya SMV Makamahal, Kabunso na ngayon. Kaya dahil nakikita ko na dito lalago ang Mamigs community through the name of Mygz Molino Kabunso Community to compare Mahal Community dahil si Mahal wala na. Sa Makamahal may kanya-kanyang community na. So, nandun na lang ang amin is yung respeto kay Mahal kahit paano maaalala ng buong Mamigs paano nila ito nasimulan ni Migs. Respeto, paano rin siya namatay. Hindi yun makakalimutan ng Mamigs. Okay? Ganun lang po doon. Ah, sa nangyayari ngayon, Team Palaboy and of course, Tesorero family, naggagamitan bawat isa. Ha? Nagtulungan sila. Ha? Kasi nagtulungan sila dahil po ang Tesorero gusto makakuha ng information about talaga really sa pagkamatay ni Mahal. Pero sa akin hindi, walang ano yun, walang maibigay ang mga Team Palaboy dahil puro lang naman sila kwento, wala namang to proof na iba, na katotohanan yung kanilang mga sinasabi dahil alam niyo naman, ang Team Palaboy magaling niya maghimay-himay ng mga salita para ma-brainwash ang utak ng tao. And of course, ang Team Palaboy, nandyan sila sa Makamahal para magamit nila ang Makamahal community at makakuha din ng supporters. Ha? Ganun po dun. Ha? Anong mangyayari dyan? Ha? Yun lang ang ating pag-uusapan ngayon. Sana naman lahat maintindihan, maunawaan na sa nangyayari ngayon. Ha? Ulitin ko po, sa nagawa ng mga Team Palaboy kay Mygz Molino, balang araw, kung hindi na kayo magamit niyan, ginawa na nga eh, noon. How much more? Kung hindi niya kayo magamit. Ha? Maraming maraming salamat sa mga nandyan. Don't forget to subscribe, share, and then like this channel. Kabunso, atin to. Sa inyo to. Please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV. Maraming salamat ha. Hanggang dito na lang. Again, this is Kuya SMV. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat. God bless. Mabuhay kayong lahat.